Mapagpalang umaga, mapagpalang oras sa ating Panginoong Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat at sa mga kapatid kong instrumento rin ng ating Panginoon na naglilingkod sa gamutang ito, gamutang espiritual. O, mga kapatid, may isi-share po ako sa inyo na pangontra sa mga gawa ni Satanas Diablo o masamang elemento. PM lang po kayo, mga kapatid, sa mga nais magkaroon ng ganito, no? Oras na po para ako'y makapagbahagi na po ng mga pangontrang ganito. Ito po ay may kusang kalakasan na binigay ng ating Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Ngunit mga kapatid, kailangan din po natin magdasal sa araw-araw at humiling ng extend kalakasan sa gamit na ito. Kung sino man ang makapag-avail nito, mga kapatid, yun po ang payo ko sa inyo, ha. Kailangan din natin ang pagdadasal at paghihiling sa ating Panginoong Ama na bigyang kalakasan, extend ang gamit na ito, no? Para hindi kayo malapitan ng anumang masasama na hindi nakikita. Yun po, mga kapatid, PM lang po kayo sa akin ang magnanais at naniniwala po sa gamotang ito. Maraming salamat, mga kapatid, lalo na po sa mga naka-avail na po nito na pangontra. Yun po, mga kapatid, ha, yung mga naka-avail po sa akin nito, payo ko po sa inyo, huwag kayong makakalimot magdasal at maghiling ng extend kalakasan sa ating Panginoon at humingi ng tawad sa ating mga pagkakasala, no? Yun, mga kapatid, mahal na mahal ko kayo lahat. Andito po ako bilang isang instrumento na handa tumulong sa inyo. Kahit anumang oras, PM lang po kayo sa akin, sa mga naniniwala sa gamotang ito. I love you po sa inyo lahat at sa buong mundo, higit sa lahat sa ating Panginoong Ama na araw-araw, oras-oras na tayo ay ginagabayan ng liwanag ng kanyang kapangyarihan. Yun po, mga kapatid. God bless po sa lahat. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Maghari nawa ang pag-ibig sa bawat isa sa atin.